Mira. Ay, wow. Sombrero yan. Nak. Nico. O, susuot ulit. Ang trip mo na. Woo!
Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, isi-share ko nga po sa inyo na after ng aming bakasyon, kinabukasan kailangan na namin kunin yung aming pamaskong handog dito po sa Barangay North ng Taguig City. Before pa nga kami umalis, eh, kinailangan namin pumunta dito sa isa sa mga opisina dito sa barangay para kunin yung aming ticket. Kasi nga baka pag pumunta sila doon sa amin, eh walang mga tao. Isa pa, kailangan pa palang interviewin ka para sa amilyar o para sa pag-update nila ng kanilang mga records kung buhay ka pa ba or hindi pa. Tapos kung talagang doon pa ba kayo nakatira hanggang ngayon. So maganda na rin na kami yung kumuha para ma-interview, para matama rin yung mga spelling ng mga pangalan. Pagkatapos ng interview, ayan, bibigyan ka na nila ng ticket. So, isang ticket, isang pamilya. Pero separate kapag ka meron kang kasamang senior citizen sa loob ng bahay. Kumbaga parang magiging dalawa yon, isa sa buong pamilya, isa sa senior citizen. December 2, 2024, 1 p.m. to 3 p.m. yung schedule namin ng pagkuha. Pero nakapunta na kami dito ng mga 2:30 p.m. kasi nga baka pagpunta namin ng 1 ay napakahaba ng pila. Pero pagdating namin dito ng mga 2:30, eh kami ay nagulat. Walang kapila-pila at diretso kaming pumunta dito at tinawag pa nga kami ng isa sa mga staff ng taga-barangay. Dahil lima kami magkakapatid, limang 10 kilo ng bigas at limang itong box nila ang binigay sa amin. Kami na rin ang nag-claim ng sa kuya ko at saka sa isa kong kapatid. Hindi ko lang sure kung pang-anim or kung pang-pitong taon na nilang ginagawa ito. Pero maraming maraming salamat po sa mayor namin dito sa Taguig City na si Ma'am Lani Cayetano. Maraming salamat po. Consistent ang paggawa nila ng ganito para sa Pasko. Malaking tulong po yung 10 kilong bigas. Malaking tulong din po itong simpleng pang Noche Buena, ano, para sa isang pamilya. Sana talaga ay patuloy na mag-improve po yung Taguig City, ano. Isa sa mga gusto ko talaga na ma-improve dito, maliban sa mga ganito, mga pamigay, ay magkaroon kami ng maayos, yung may pagmamahal na ospital, ano, yung public hospital para sa mamamayan dito sa Taguigeño. Wow, nangangampanya yarn. So, ayan, pagdating ko dito sa bahay namin, ay chinek ko din kung ano yung laman ng box na yan. So, merong 1 kilong pasta, ganun din yung sauce, meron dito yung Angel, para siyang kondensada, meron din 2 Days na maliit, meron din tatlo na meatloaf, dalawang malaki ng corned beef. Meron din hot cake at saka Oreo. So, yun lamang po. Thank you for watching. Ayan, palambing naman po ng pag-share ng aking videos. Thank you po. Bye-bye. Babu!